Maganda ang kalsada dito mga pobre sa Cloud 9, no? Marami maluwang ng kalsada. Ganda ng view, yan, no? Itong nasa kanto sa kanan mga pobre, yan, kanto na yan. Yan yung paakyat ng Cloud 9, yan, no? Sa mga gustong gumala dito sa Cloud 9, napakagandang tanawin dito sa tambayan dito sa Cloud 9 mga pobre. Hello, good morning mga pobre. Magandang araw, magandang umaga sa inyo lahat dyan. Mga pobre, dito tayo ngayon sa may De La Paz, no? De La Paz, Sumulong. Ito yung nasa De La Paz, Sumulong tayo mga pobre. So, dadaan tayo dito sa may Sumulong Highway, no? Ito yung Sumulong Highway, tatagos ng Marikina o Masinag, no? Ito yung Barangay De La Paz. Oh, mga pobre, kung hindi pa kayo nakapagdaan dito sa kalsada na ito mga pobre, ito yung kalsada mga pobre na nanggaling ka sa Antipolo tapos tatagos ka ng Cubao, Quezon City. Yan, pwede. So, papunta tayo ng Quezon City, ganyan. Dito ang daan mga pobre. Ito yung magandang kalsada mga pobre. So dito din banda mga pobre, dito sa kalsada na to, mag-iingat din tayo mga pobre ha, kasi paliko-liko din ang kalsada dito. Pero maluwang ang kalsada din dito mga pobre. Maluwang pero paliko-liko. No, magandang kalsada. At saka gaya ng lagi kong sinasabi sa ating pagbablog, gaya ng lagi kong sinasabi sa ating pagbabiyahe, lagi tayong mag-iingat at saka huwag tayong overtake ng overtake mga pobre, na wala sa tamang pag-overtake, no? Mag-overtake tayo sa mga halimbawa paliko. Hindi tayo overtake ng hindi natin nakikita yung nasa unahan. Dito na pala tayo mga pobre sa may overlooking ng Sumulong, no? Sa may, ito yung Cloud 9 na sinasabi. So dadaan tayo sa baba ng Cloud 9 mga pobre. Ito. Maganda ang kalsada dito mga pobre sa Cloud 9, no? Marami maluwang ng kalsada. Ganda ng view, yan, no? Itong nasa kanto sa kanan mga pobre, yan, kanto na yan. Yan yung paakyat ng Cloud 9, yan, no? Sa mga gustong gumala dito sa Cloud 9, napakagandang tanawin dito sa tambayan dito sa Cloud 9 mga pobre. Napakaganda ng hangin pati banda rito dahil bundok din na lugar ng Antipolo mga pobre. So malamig din ang hangin dito mga pobre. Kaya pag ako minsan dadaan din talaga ako dito papuntang Quezon City kasi sobrang lamig ng hangin din dito. Puro kasi kahoy ang paligid din dito, gaya ng nakikita nyo na puro kahoy. Kaya lang ingat lang tayo mga pobre, huwag natin gayahin yung Pag napadaan po kayo dito, wag natin gayahin yung mga nagmamadali sa biyahe. So kailangan natin na relax lang. Gaya nito na paliko-liko, hindi tayo pwedeng harurot ng harurot lang kasi alam na natin na delikado po talagang disgrasya po talaga mag-abang sa atin pagka harurot tayo ng harurot. Kaya nito mga pobre, oh, hindi nakaahon si kuya. Doon, hindi nakaahon. Masyado patirik din kasi dito mga pobre. Sa ngayon, dahil papunta tayo ng Quezon City, so pababa ang kalsada. Kawawa naman si kuyang driver ng truck. Natikitan, hindi nakaahon yung truck niya. Laki kasi ng truck niya, baka loaded yun, kaya hindi siya nakahon. Yan, gaya niya mga pobre, bigbigyan natin yung mga gustong tumatawid ha. Yan, hindi tayo magmamadaling tumawid para iwas tayo sa disgrasya. So bigayan lang tayo dito sa kalsada. Yan. Nasa tapat tayo ng eskwelahan ng Fatima mga pobre, kaya normal na may mga sasakyan na tumatawid o kaya mga estudyante pa na tumatawid. Kaya pagdadaan tayo dito, lalo na sa mga hindi nakakaalam sa ganyan tapat ng eskwelahan, magdandahan lang talaga tayo kasi maraming mga tatawid dyan o mga sasakyan dyan. Kaya dahan-dahan lang talaga tayo. Nasa Metro View na tayo mga pobre. Ito yung barangay Kapobre na ang baba nito ay ano ba to? Francis Bell, no? Yun, dito na tayo sa Metro View. Dito mga pobre, ang ganda ng kalsada dito mga pobre. Kaya kung napapansin nyo, enjoy yung mga kasama natin mga driver, no? Mga motorista, enjoy sila. Bilis nilang patakbo, bilis nila magbanking. Pero dapat lagi nating tandaan sa mga kapwa ko rider dyan na mabilis magpatakbo, lagi lang natin isipin na mag-ingat tayo lagi sa ating biyahe. Yan. Ang ganda pa panoorin ng mga mabibilis magtakbo mga pobre, no? Ang galing nila magmaneho sa kalsada. Pero para sa akin, lamang pa rin yung nag-iingat ka, dahan-dahan ka lang sa takbo mo. Lalo na pag ganito mga pobre, na babang pababa ang kalsada tapos paliko pa. Lamang talaga ang mabagal lang na takbo. Kumbaga sa disgrasya medyo malayo ka. Kasi dahan-dahan lang ang takbo mo. Pag halimbawa kasi mabilis ang biyahe mo, mabilis ang takbo mo, tapos bumangking ka ngayon, pababa, tapos nag-overshoot ka, ayun, madidisgrasya ka. Kumbaga sa overshoot, yung kinakain mo yung linya sa kasalubong mo, yun ang delikado mga pobre. Kaya ingat-ingat lang tayo mga pobre sa ating biyahe. Sana sa lagi nating pagbabiyahe, sana may kunting aral din tayong natutunan dito sa ating pagbabiyahe.
Dito mga pobre, medyo malawak ng kalsada, no? Malawak na, malapad na. Pero ingat tayo dito mga pobre ha, kasi madalas kasi ang mga truck na malalaki galing doon sa taas, dinadaanan natin sa taas, madalas sila nawawala ng yung mga na aksidente. Di naman sinasadya kahit lumulusot ang kanilang preno, di naman nila sinasadya yon kasi wala namang makangad na madisgrasya. Kumbaga dito talaga ang bagsak ng mga sasakyan na galing sa taas mga pobre na nawawala ng preno. Pero sa ngayon, pasalamat na lang din ako dahil wala na tayo narinig na aksidente na galing sa taas. Ayan mga pobre, hindi tayo basta-bastang lulusot, no? Yan. Yan. Baybayin lang natin. Sisiksik tayo mga pobre, pero hindi tayo sa gilid dadaan kasi siyempre ang mga gilid po niyan mga pobre, gaya no, nasa gilid dumadaan. Ang bibigyan po natin ng linya dyan yung ano, yung mga kapwa nating nagbabike. Kumbaga linya po yan ng mga nagbabike, no. Para maiwasan natin makasagi ng nagbabike, dito lang tayo dadaan sa tamang linya. Ayan, paunahin natin si kuya mga pobre. Ayan. Kumbaga sa kalsada, bigayan lang talaga tayo dito mga pobre, para pare-parehas tayong ligtas sa ating biyahe. So mga pobre, sana may nakuha kayong kunting aral dito sa ating pagbabiyahe. Sobrang init na ng panahon. Hanggang dito na lang yung vlog, no. Sana enjoy kayo sa pagpanood ng ating mga video at saka abangan nyo ang ating mga charity vlog. Abangan nyo ang iba-ibang lugar na papasukin natin para sa ating charity vlog. So mga pobre, hanggang dito na lang. Magandang araw, magandang umaga. Bye bye bye. Drr.